Hi guys, so maligayang pagbabalik po dito sa channel natin. So ngayon, uh, nais ko pong ibahagi sa inyo ang uh, ito yung uh, papaya bonsai ko. So bago ang lahat, uh, gusto ko muna kayong batiin ng uh, Happy New Year sa inyong lahat. So ito yung uh, papaya bonsai ko na nasa isang taon na ngayon. Simula nung pag-alaga ko, nagsimula po siya sa seedlings. So isa-isahin po natin para mas lalo nyong maintindihan bago siya naging ganito. So simula na po natin. Mag-backstory lang po tayo ng konti para mas lalo nyong maintindihan yung pagsimula nito. So galing po siya sa seedlings. So mag-isang taon na siya sa akin. Yung una kong ginawa dito, nung medyo lumaki-laki na siya, nag-cut po ako dito. Ito yung una kong cut. Tapos nagsibol siya ng dalawa. Pero isa lang yung sumalta ito. Ito yung pangalawa na naiwan niya, medyo maliit. Nagsalta lang ito nung kinat ko na yung ah, malaki na na sanga niya. So pagkatapos ko siyang naikat, nagsalta na itong naiwan niya. So nagbigay din siya ng dalawang sibol, ito yon. At saka ito yung sa itaas. Mas maganda na siya tingnan ngayon na meron na siyang uh, branch. So sa papaya, ito isisingit lang natin ha. Yung lupa talaga sa papaya, gusto niya ng uh, palaging may mga uh, organic fertilizer. Tapos yung medyo malagkit na ano lupa. Di siya masyadong ano, uh, maganda yung healthy niya kapag lupa na may pagkabuhaghag o tulad ng mga ginamit natin sa ibang nating mga materyales. Kung makikita nyo sa kanilang tatlo, uh, medyo mas nauna yung sa itaas o mas mataba yung dito. So magbabawas po tayo dito sa apex niya, ito sa itaas. Babawasan natin para mas lumaki yung dalawa dito sa baba. So ang tanong ngayon kung paano natin babawasan, ito yung gagawin natin. Uh, babawasan natin yung dahon para mas makabuylo yung dalawa sa baba. Ito, ika-cut natin. Okay. So kinuha natin yung dahon niya. Marami ditong paraan. Pwede rin tayong uh, mag-cut ng kaniyang sa dulo, sa kaniyang pinakadulo, para ito yung tatlo, pwedeng uh, magsibol din yung tatlo at uh, mas marami yung branch o magmultiply siya. Tapos itong mga ibang branch na medyo di masyadong malaki, kukunin na lang natin.
Pwede rin. Para mas mapauna natin yung sa ibaba ito. O para mas dumami yung branch niya, mag-multiply siya. Uh, kaya naman sa kanyang apat dahil uh, medyo malaki-laki yung pot na ginamit ko. So depende pa rin sa kanyang pot yun. Kung masyado siya maliit sa kanyang pot tapos uh, nagka-cut tayo, hindi talaga dumami yung branch niya dahil kulang talaga yung supply para dito sa kanyang uh, bagong sibol. So dito nagsisibol siya ng marami dahil healthy po siya o mataba siya dahil sa uh, mas malaki yung pot niya at uh, magandang uh, klase ng lupa o mga organic fertilizer na na-mix natin na ilagay sa kanyang pot. Okay, so yung gagawin natin dito, kukunin natin lahat ng malaki niya na dahon. So okay na. So nakuha na natin. Ito na yung sasalta. Dalawa. Tapos kunin na lang din natin yung ibang ano, ibang sibol tulad nito. Hmm. Ito naiwan na. Di rin bagay kung ano, nasa baba siya eh. Pati ito. Nasaan ba yun? Ah, ito. Ah. So pwede apat. Apat yung patuloyin natin. So kaya pa yun. Mas, uh, mas maganda po siya tingnan. So wala namang mawawala kung ano, susubukan talaga natin, di ba? So yung mga ugat niya, to maganda na tingnan. Pwede rin natin siya na ano, uh, expose pag uh, medyo formado na siya o so pwede natin i-expose yung mga ugat niya ito. So para mas sa dagdag porma niya o mas maganda siya tingnan. So sa ngayon ito lang yung initial na ginagawa natin. Tapos monitor lang natin kung medyo sabay ba yung mga uh, branch na sinilik natin. So kung sabay siya, mas maganda. So kung mas lalaki pa siya, pwede pa rin tayong mag-cut sa tatlo o apat na branch na to para mas mag-multiply pa siya. So tapos magdagdag lang tayo ng fertilizer para mas makabuylo siya ng husto. Dahil ang papaya talaga kailangan ng una yung medyo malagkit o mas madiligan mo siya kapag tag-init. Ito yung uri ng kanyang puno. So mamonitor lang natin at i-update ko lang kayo kung uh, ano na yung mga improvement niya o sa mga branch niya, sa forma niya, pati sa lupa na ginagamit natin. Ito first bonsai ko na ano, papaya. Sinubukan ko lang, walang mawawala talaga kapag sinubukan po natin. So maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Thank you so much. Goodbye.